Narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Biyernes, 19 ng Hunyo, taong 2020 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Pangulong Duterte tiwalang malulusutan ni Secretary Duque ang investigasyon ng Ombudsman. Secretary Roque itinangging siya ang nasa likod ng pagkakatanggal ni Dr. Leachon bilang NTF advisor. At Hong Kong Disneyland balik operasyon na. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Update muna tayo sa COVID-19 cases. Nadagdagan pa ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa huling datos ng DOH hanggang alas 4 kahapon ng hapon, umabot na sa 27,799 ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sinabi ng kagawaran na 562 ang napaulat pang kaso ng COVID-19, kung saan 481 ang fresh cases habang 81 ang late cases. Nasa 9 na pasyente ang pumanaw kung kaya ang COVID-19 related deaths sa bansa ay 1,116 na. Ayon pa sa DOH, 270 ang gumaling sa pandemya. Dahil dito umakyat na sa 7,090 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
COVID-19 Watch!
Sa ibang tampok na balita, kumpiyansa si Pangulong Duterte na maidedepensa ni Health Secretary Francisco Duque III ang sarili sa kinakaharap nitong investigasyon ng Office of the Ombudsman. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na tiwala si Pangulong Duterte na masasagot ni Duque ang lahat ng alegasyong ibinabato sa kanya kaugnay sa pangangasiwa ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Roque, nananatili pa rin ang kumpiyansa ni Pangulong Duterte kay Duque, kaya mananatili ito sa pwesto at hindi aalisin habang iniimbestigahan ng Ombudsman. Magunitang iniutos ni Ombudsman Samuel Martires ang pagtatatag ng dalawang investigating teams na siyang tututok kung bakit nagkaroon ng delay sa procurement ng DOH ng personal protective equipment at iba pang medical gear para sa mga healthcare workers, kaya't marami sa mga ito ang nasawi dahil sa COVID-19.
COVID-19 Watch.
Umalma si Health Reform Advocate Dr. Anthony Leachon sa alegasyon na ambisyon niya ang maging Health Secretary. Si Leachon ay dating advisor ng Interagency Task Force on COVID-19 na pinagbitiw dahil sa kanyang mga pahayag na kontra sa direksyon ng DOH sa issue ng COVID-19. Binigyang diin ni Leachon na mahigit isang dekada na siyang independent health reform advocate at kontento na siya sa pinagkakatiwalaan na kanyang opinyon at kaalaman tulad ng pagiging malimit na resource person sa mga investigasyon ng Kongreso at advisor sa health issues. Gayunman, aminado si Leachon na isa siya sa mga naniniwala na dapat nang palitan si Health Secretary Duque. Sa kasabay nito ay tinanggi ni Leachon na mayroon siyang kinalaman sa investigasyon na ginagawa ngayon ng Ombudsman kay Duque at sa ilang opisyal ng DOH.
COVID-19 Watch.
Itinanggi naman ni Presidential Spokesman Harry Roque na may kinalaman siya o si Health Secretary Duque sa pagpapaalis kay Dr. Anthony Leachon bilang advisor ng NTF against COVID-19. Ayon kay Roque, wala siyang kapangyarihan para utusan ang kahit sino na umalis o mag-resign taliwas sa naunang pahayag ni Leachon. Anya mismong si Pangulong Duterte ang nakapansin sa pagsasalita ni Leachon sa publiko na kumukwestiyon sa mga datos ng DOH kaugnay sa COVID-19. Giit ng kalihim, walang tinatago ang DOH gaya ng pahayag ni Leachon hinggil sa mabagal at hindi umanong accurate na datos sa tunay na sitwasyon ng COVID cases sa bansa. Una nang sinabi ni NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na pinakawalan si Leachon dahil sa kanyang preemptive na pagpapalabas ng ilang impormasyon na nag-jeopardize sa komunikasyon sa pagitan ng Coronavirus Task Forces.
COVID-19 Watch.
Sa ibang balita, hindi na ikinagulat ng Malacanang ang naging resulta ng pinakahuling Social Weather Station Survey kung saan lumabas na 83% ng mga Pilipino ang naniniwalang lalong humirap ang kanilang pamumuhay sa nakalipas na 12 buwan o isang taon. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, 100% ang kanilang inaasahang mga Pinoy na magsasabing naghihirap na ang kanilang pamumuhay dahil sa 2 buwan nang naka-lockdown ang Pilipinas bunsod ng COVID-19. Anya, lahat naman ng Pilipino ay nahihirapan at naiintindihan ito ni Pangulong Duterte. Magugunita na nitong Marso nang ipatupad ang ECQ sa mga pangunahing lugar na mataas ang kaso ng COVID-19 kung saan isinarado ang mass transport at ipinagbawal ang mass gatherings. Dahil dito, pumalo sa mahigit 7 milyong Pilipino ang nawala ng trabaho batay na rin sa tala ng Philippine Statistics Authority.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Itinalaga ni PNP Chief General Archie Gamboa ang 100 pulis sa Central Visayas. Ayon sa PNP Public Information Office, ito ay bilang suporta sa nagpapatuloy na operasyon sa pagpapatupad ng ECQ sa Cebu City. Ipinag-utos ni Gamboa sa Police Regional Offices sa Western Visayas at Eastern Visayas na magpadala ng tig-50 pulis sa Cebu City kasunod ng rekomendasyon ni PNP Deputy Chief for Operations at Joint Task Force COVID-19, Commander Lieutenant General Guillermo Elizar. Nagbaba na rin ng direktiba ang PNP Chief kay Police Major General Israel Dixon, ang Director for Integrated Police Operations in Visayas, na makipag-ugnayan at i-monitor ang mga pulis at tiyaking dumaan ang mga ito sa health checks.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Good news! Matapos ang halos 5 buwang pagsasara dahil sa COVID-19, opisyal nang nagbalik operasyon ang Hong Kong Disneyland Park nitong June 18. Sa muling pagbubukas nito, nag-abiso ang pamunuan ng parke na nagpatupad sila ng ilang safety measures para matiyak ang kaligtasan ng lahat ng bisita. Kabilang dito ang limitadong kapasidad, pinaigting na health procedures at pagpapatupad ng bagong reservation system. Lahat ng guests na papasok sa parke ay kinakailangang dumaan sa temperature screening at magsuot ng face mask. Para naman sa Magic Access members, maaaring makapagpa-reserve 8 araw bago ang nakatakdang pagbisita, habang ang general guest naman ay 7 araw bago ang araw ng pagbisita. Nagpapatupad din sa parke ng physical distancing sa mga restaurant, attraction vehicles at iba pang pasilidad. In-extend din nito ang bisa ng mga hindi nagamit na tickets, Magic Access memberships at iba pang date-specific products ng parke.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Inaasahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na bababa ng 0.4% ang economic growth ng bansa sa oras na matuloy ang 5% contraction sa remittances ngayong taon. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na ang inaasahang pagdami ng mga Pilipinong walang trabaho abroad ay makakaapekto sa remittances na kalaunan ay tiyak na makakaapekto sa economic growth ng bansa. Batay sa latest data ng BSP, bumagsak ang remittances sa 4-month low noong Marso, kung saan pumalo lamang sa $2.652 billion ang personal remittances, habang ang cash remittances naman ay bumaba sa $2.397 billion. Ayon pa kay Diokno, kinonsidera nila sa kanilang latest estimates ang pagtaas ng bilang ng mga unemployed OFWs na karamihan ay pawang sea-based.
Bagong araw, ulat, panahon.
Mula sa Pag-asa Forecasting Center, nasa linya si Ana Cloren para sa lagay ng panahon. Good morning, Ma'am Ana.
Yes, magandang good morning din po, Ma'am Heidi at sa ating mga tagapakinig. Intertropical Convergence Zone patuloy na magdadala ng maulap na kalangitan na may mahihina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na may kuminsan ay may mga thunderstorm po itong kasama sa may Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Dito sa Metro Manila at sa nalabing bahagi pa ng ating bansa, asahan pa rin po natin yung maaliwalas na panahon. May pagkamainit po sa bandatanghali, ngunit pagdating ng hapon at gabi, mataas pa rin yung tsansa ng mga pulo-pulong mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorm. Wala po tayong binabantayan sama ng panahon na posible makaapekto sa ating bansa sa loob ng 3 hanggang 5 araw at wala rin po tayong nakataas na gale warning kaya malaya mga kapalaot yung ating mga kababayan mangingisda at yung gumagamit ng maliit na sasakyang pandagat. At yan po muna latest natin dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako po si Ana Clauren. Magandang umaga.
Maraming salamat, Miss Ana, mula sa Pag-asa Forecasting Center. Abangan po sa ating pagbabalik, tig 500 milyong dolyar na inutang ng Pilipinas sa ADB, World Bank, reserba lamang ayon sa Malacanang. Cebu tinututukan ng DOH sa harap ng patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases. At pagbabalik ng laro ng NBA sa Hulyo, tinutulan ng ilang coaches.
F, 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 F. Bago ka umubo, takpan ang ilong at bibig gamit ang braso o tissue. Itapon ang ginamit na tissue sa basurahan at ugaliing maghugas ng kamay pagkatapos umubo o bumahing.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch!
Balik-balitaan tayo, inamin ng Malacanang na hindi pagagastusin ng pamahalaan ang tig 500 milyong dolyar na inutang ng Pilipinas sa Asian Development Bank o ADB at World Bank para sa pagtugon ng bansa sa COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, reserba lamang ang naturang pondo kung sakaling humina pa ang ekonomiya ng bansa. Batay sa naging kasunduan ng bansa at ADB, gagamitin lamang ang naturang pondo para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps o ayuda sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Paliwanag ni Roque, sinasamantala lamang ng Pilipinas ang pangungutang habang maganda ang credit rating ng bansa na ngayon nasa plus BBB. Inihalimbawa naman ng kalihim ang credit rating na nakuha ng Pilipinas sa Japan kung saan nasa AAA negative na ang bansa mula sa BBB or positive at sa Standard and Poor's na 3B positive at ngayon ang hawak ng Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, inaprubahan na ng Kamara ang 38 billion pesos na pondo para sa flexible at blended learning dahil sa new normal sa edukasyon sa Pilipinas. Narito ang report mula kay Eddie Galvez.
Aprobado na sa Defeat COVID-19 Committee New Normal Cluster ng Kamara ang isinusulong na Recovery Assistance Package para sa lahat ng mga guro at estudyante sa bansa na apektado ng COVID-19 pandemic. Sa ilalim ng inaprobahang House Bill 6706 na iniakda ni Baguio City Representative Mark Go, maglalaan ng 38 billion pesos para sa flexible and blended learning. Maglalaan naman ng 1.70 billion pesos para sa higher education institutes, habang 502.40 million naman para sa Technical Vocational Institutes para sa 0% loan na pagbili ng mga laptops, tablets o iba pang gadgets na gagamitin sa pagtuturo at pag-aaral. Nakasaad din sa panukala ang stable internet connection, gayon din ang pagbibigay ng mga kagamitan na maaaring gamitin ng mga guro at pagsasailalim sa kanilang pagsasanay para sa new normal. Inaasahan namang makikinabang dito ang may 300,000 estudyante sa higher education at 30,000 sa technical vocational institutes. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
COVID-19 Watch.
Pinapayagan ng makabiyahe ang mga modernong public utility vehicles o PUVs, partikular na sa ang mga modernong jeepney simula Lunes, ika-22 ng Hunyo. Gayunman, nilinaw ni Presidential Spokesman Harry Roque na modernong jeep pa lamang ang pinapayagan at hindi ang mga tradisyonal na jeepney. Anya, maaari namang payagan ang mga tradisyonal na jeep kung kukulangin ang mga sasakyan, ngunit pag-aaralan pa ito ng LTFRB. Anya, mananatiling nasa GCQ ang Metro Manila at calibrated ang pagbiyahe ng mga pampublikong sasakyan. Samantala, nilinaw din ni Roque na bagamat pinapayagan na ang mga modernong PUV ay hindi pa rin pinapayagan ang pag-aangkas sa motor.
COVID-19 Watch.
Tinatayang nasa 1.3 milyong mahihirap na pamilya na benepisyaryo ng 4Ps ang nakatanggap na ng ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program. Kasama sa mga nakatanggap ay ang mga low-income families sa Benguet at Baguio City. Bukod dito, makatatanggap rin ng 5,000 hanggang 8,000 pisong tulong pinansyal sa ilalim ng SAP ang iba pang kwalipikadong benepisyaryo mula sa Benguet, Pangasinan, Region 3, maliban sa Aurora Province, NCR, Region 4A, Albay Province, Iloilo, Bacolod City, Cebu Province, Zamboanga at Davao City. Samantala, target naman ng DILG na matapos ang pamamahagi ng second tranche ng SAP sa June 23.
COVID-19 Watch!
Inirekomenda na ng DILG sa Office of the Ombudsman ang pagpapataw ng disciplinary action laban sa 20 barangay officials sa Metro Manila dahil sa paglabag sa ECQ protocols. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Año, hindi nila kukonsintihin ang mga pasaway na barangay official na lumalabag sa ECQ protocols. Nagbabala ang kalihim na walang sasantuhin ang kagawaran at patuloy silang tatanggap ng mga reklamo. Sa sulat na ipinadala ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Diño kay Ombudsman Samuel Martires noong June 16, pinadalhan ng show cause order ang 20 barangay officials para magpaliwanag o sagutin ang mga alegasyong ibinabato sa kanila. Ngunit nakukulangan ang DILG sa sagot ng mga ito kaya't nakitaan na nila ng sapat na ebidensya at ground na i-warrant ang kanilang endorsement sa Office of the Ombudsman. Mula sa 20 punong barangay, 5 ay mula sa Caloocan City, 5 sa Quezon City, 2 sa Parañaque City, tig-isa sa lungsod ng Mandaluyong, Las Piñas, Maynila, Makati, Pasay, Taguig, Marikina at Muntinlupa. Ang mga paglabag ay may kinalaman sa pagpapatupad ng physical distancing, illegal cockfighting, gambling, mahinang pagpapatupad ng lockdown protocols, lalo na't maraming mga bata ang nakikita sa kalsada, gross neglect of duty at iba pa.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Tinututukan ngayon ng DOH ang Cebu dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 doon. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, may direktiba si Health Secretary Duque na mahigpit na i-monitor ang COVID cases at sitwasyon sa Cebu. Kinumpirma naman ng DOH na sa ngayon ay mayroon ng 60 na licensed reverse transcription polymerase chain reaction laboratory sa buong bansa. Paliwanag ni Vergeire na kanilang hina-highlight ang COVID cases sa NCR at Region 7 dahil ito ang mga lugar na may pinakamataas na kaso ng sakit. Kasabay naman ng pagdiriwang ng National Safe Kids Week, ibinahagi ni Dr. Anthony Calibo ng DOH Children's Health Development Division ang mga tips sa pangangalaga sa mga bata para maiwasan ang sakuna sa loob ng bahay sa harap ng pandemya. Partikular na dito ang masusing pagbabantay sa mga bata para maiwasang mahulog sa kama, lalo na ang mga baby. Mahalaga ring itago ang mga kagamitan na maaaring maabot ng mga bata at magdulot ng aksidente.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Hindi sang-ayon ang ilang coaches ng National Basketball Association o NBA sa pagbabalik laro ng NBA sa July 30. Kabilang sa kanila sina San Antonio Spurs Gregg Popovich, Houston Rockets coach Mike D'Antoni at si New Orleans Pelicans coach Alvin Gentry. Ayon sa tatlo, hindi dapat magpakampante ang asosasyon ng NBA dahil malaki pa rin ang posibilidad ng pagkahawa sa COVID-19. Mas mahalaga nila ang kalusugan ng mga manlalaro at staff nito kaya hindi ito dapat baliwalain. Gaganapin ang pagbabalik laro ng NBA sa Walt Disney World Resort sa Orlando, Florida, kung saan aabot sa 30 koponan ang maglalaban-laban.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Samantala, tinanggal na sa UFC Fight Night si Matt Frevola matapos na nagpositibo sa COVID-19 ang kanyang cornerman. Ayon sa 30 anyos na lightweight fighter, nakatakda sana itong labanan si Frank Camacho sa darating na linggo sa South Carolina. Subalit dahil sa pangyayari ay hindi na ito pinayagang lumaban. Noong nakaraang linggo, sumailalim siya at ang buong team nito sa COVID-19 testing bilang strict screening protocol ng UFC at lumabas na nagpositibo ang cornerman nito na si Billy Quarantillo. Bagamat negatibo ito ay tinanggal pa rin siya ng UFC sa laban. Mayroong record si Streamrola Frevola na 8 panalo at 1 talo. Sa pagpapatuloy po ng bagong araw, antabayanan, pagbabalik operasyon ng provincial bus kailangan pang aprubahan ng LGU. Bahagi naman ng Barangay Irisan sa Baguio City isinailalim sa lockdown. At sa ibayong dagat, Vietnam, planong payagan ng papasukin ang mga mamamayan mula sa ibang bansa.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch!
Nagpapatuloy ang ating balitaan, umabot na sa 1 bilyong piso ang napautang ng Pag-ibig Fund sa kanilang mga miyembro sa panahon ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Jack Jacinto, ang Department Manager ng Public Affairs ng Public Media Affairs ng Pag-ibig Fund, pinalawig rin nila hanggang June 30 ang pagre-remit sa kontribusyon ng mga miyembro at bayad sa kanilang mga loan. Maliban sa mga short-term loans, sinabi ni Jacinto na nasa 200,000 Na miyembro rin ng Pag-ibig ang nabigyan ng grace period at moratorium sa pagbabayad ng kanilang housing loans. Sa ngayon ay ikinakasa naman ng Pag-ibig ang 10 bilyong pisong stimulus package para sa housing construction upang makatulong sa pagpapasigla ng ekonomiya.
COVID-19 Watch!
Bibigyan ng mahabang panahon ng Meralco ang publiko para makapagbayad ng kanilang bill sa kuryente. Sinabi ni Meralco Communications Associate Zen Fortaleza na kung ang kabahayan ay kumukonsumo ng 200 kilowatts per hour pababa nitong Pebrero, mayroon silang hanggang 6 na buwan para makapagbayad. Habang 4 na buwan naman ang ibinibigay na palugit sa mga customer na kumukonsumo ng 201 kilowatts per hour. Samantala, inalalabas na rin ngayong Hunyo ng Meralco ang billing para sa mga customer nito na 4 na buwang hindi nakatanggap ng billing mula nang ipatupad ang community quarantine nitong Marso.
COVID-19 Watch!
Sa iba pang balita, nagpositibo sa COVID-19 ang 15 empleyado ng maintenance provider ng Metro Rail Transit o MRT Line 3 matapos ang halos 3 linggong pagbabalik operasyon. Ayon sa pamunuan ng MRT, isang empleyado ng Sumitomo MHITESP ang confirmed positive nitong June 14 matapos na makaranas ng sore throat. Huli itong nag-report sa MRT3 Depot noong June 8. Agad na nagsagawa ng contact tracing kung saan 32 depot personnel ang natukoy na nagkaroon ng contact sa nasabing empleyado. Sumailalim ang 32 tauhan sa RT-PCR test kung saan 14 sa kanila ang nagpositibo sa virus, ngunit lahat ay asymptomatic ang kaso. Ayon kay MRT3 Director Michael Capati, agad nang nagsagawa ang MRT3 management ng disinfection procedures sa kanilang Quality Control Office. Maliban sa regular disinfection sa mga tren at istasyon, pinaigting rin ang disinfection sa depot.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pa nating balita, may masasaksihang partial eclipse sa June 21, araw ng linggo. Ayon sa PAGASA, tatagal ng 2 oras at kalahati ang partial eclipse. Magsisimula ang partial eclipse alas 3:01 ng hapon. Ang maximum eclipse ay masasaksihan naman ng 4:22 ng hapon at magtatapos ito ng alas 5:31 ng hapon sa linggo. Sa iba pang bansa gaya ng China at Taiwan, sinabi ng PAGASA na annular solar eclipse ang masasaksihan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Ipinag-utos ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang pagsailalim sa lockdown ng Purok Lower Cypress sa Barangay Irisan simula Huwebes. At ito ay matapos na iulat ang local COVID-19 Task Force na residente sa nasabing lugar ang isang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19. Isinasagawa ang kasagsagan ng lockdown sa contact tracing para matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa lugar. Batay sa Memorandum Number 86 Series of 2020, until further notice, epektibo ang lockdown sa nasabing lugar. Pinaalala ni Mayor Magalong na suspendido rin ang paggamit ng home quarantine pass, mall at market schedule.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nagsasagawa na ng pagpupulong ang gobyerno ng Vietnam para sa plano nilang pagpapaluwag ng pagpasok ng mga mamamayan mula sa China, South Korea at Japan. Ayon kay Foreign Ministry spokesperson Le Thi Thu Hang na ang pagbabalik ng biyahe ay batay na rin sa pinaigting na disease prevention measures. Ilan sa posibleng luluwagan ay ang mga negosyante at mga skilled personnel na babalik sa Vietnam basta payagan din sila ng mga Vietnamese na makabalik sa kanilang trabaho sa ibang bansa. Nasa 1,000 Chinese ang nakatakdang pumasok sa Vietnam ngayong buwan sa pamamagitan ng train para magtrabaho sa industrial park sa Central Province ng Quang Ngai. Ang mga ito ay isa sa ilalim sa 14 na araw na quarantine pagdating nila sa nasabing bansa. Matapos na magtala ng 335 na COVID-19 cases ay walang naitalang nasawi sa mga nadapuan ng nasabing virus.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, pinuri ng International Health Organization ang hakbang na ginawa ng bansang Laos sa paglaban sa coronavirus. Nitong buwan lamang ay nagdeklara ang nasabing Southeast Asian country na COVID-19 free na sila. Sinabi ni Howard Sobel, ang representative ng World Health Organization ng Laos, na dapat huwag lamang silang magpakumpiyansa dahil ang border country nila na China ay namumroblema pa rin sa virus. Pinasalamatan din ni Sobel ang mga frontliners dahil sa mabilis nilang pagtugon sa nasabing virus. Magunita na nitong June 10, idineklara na wala ng kaso ng COVID-19 sa Laos.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po sa Mateo, Kabanatang 12, mga talatang 36 hanggang 37. Tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salitang sinabi niya. Pawawalang sala ka o paparusahan batay sa iyong mga salita.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang mga balita ngayong umaga ng Huwebes, 19 ng Hunyo, taong 2020, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:58 ng umaga.